Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Okay, ni kakabsat. Gata. Osyok-osyok pa, oh. Sarap. Siyempre, hindi mawawala ang sili natin, kakabsat. Unang subo para sa inyo, kakabsat. Umuusok pa, oh. Gabi. Mm-hmm. Ang messengers. Mm. Bagas ti gabi. Mm, mm-hmm. Mm-hmm. Yan, shoutout kay Jerome Espelita ng Quezon City. Mm, mm, okay na.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon, lagi niyo silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.